Kapobre, ulan. Mm. Kalit lang ulan, ulan na diri sa mua, ulan. Ulan, ulan. Bagsak ang ulan. Apay sa kapobre. Maghimay na ko sa akong utanon o ni ara ang kuan. Balatong. Balatong. Ano yan sa amin, balatong sa Tagalog, ano? Sitaw. O, ginayat ko na yung mga ing, ano, lam, anong, lamas sa amin, sa Bisaya, lamas. Mga ingredientes sa ingredients sa ano, Tagalog. Tapos ko na rin ginayat tong isahog ko. Yan. Prepared ko na yan. Mm. Di pa ako nakahugas ng. Tapos yung oh, isda. Mm, yun na, yung nilinis ko nung last. O, ngayon, ito namang palik. Prituhin ko, partner sa sitaw. Binabad ko pa. Yan. Ngayon, mag-ano muna ako ng sitaw. Putulin ko. Yan lang muna mga kapobre. Yan. Hapon na naman. Prepare na naman tayo ng ano, sa hapunan. Luto na naman. Sitaw. Ang ulam na yun. Adobong sitaw. Press na press. Press ko talagang sitaw. Maganda. twenty-five ang ano niya. Isang ano ba yun? Kung, kung isang baat. Dalawa yun, fifty peso. Ganito. Maganda kasi. Bagong harvest daw. Kita mo naman, bago talagang harvest. Kasi yung ano niya dito, oh, hindi pa ano. Hindi press ko press. Press na press. Adobohin natin to. Ayan. Press na press ang sitaw natin. Hmm.
Isahin ko, sa labas ako magluto kasi may uling ako. Bumili ako ng uling para sa labas ako magluto sa uling, makatipid sa gas. Mm. Pareho lang man din, mahal din ang uling. Pero okay na sa uling, masarap tsaka kanin. Mm, kapobre. Ito tayo sa labas. Mag-ano muna ako doon. Mag, ano ng, yung ano, ay naku mga po, kapobre. Uy, kanitag jud mga manok. Gikaka na pud ang mga bunot. Asa na ko ito gibutang ni paniki ang posporo. Ming! Lagot kay ning mga manuka, oh. Gipangkaka. Halin sa ko. Halin sa ta. Dito sa uling. Mm-mm. Sambok ko. Ipawi ko na sa mga pobre lago. Hmm. Nagdukot naman to mga kapobre, kadukot na. Sa to papagbalik ko na ako, takan na to. Pataghanon sa nako to kalayo. Pero nagdukot na to. Isod kay bastang uling, oh. Ay. Kahugaw-hugaw jud atong kuan. Hmm. Dahil pa kong lababo. Okay, okay. Okay lang pa kami lang kami. Tigulang akong ugangan. Siyempre, gutom ko. Hindi siya kami.
Ano? Usa to pa kuan mga kapobre. Hmm, kita taw niya ako inigisa na ako.
Meanwhile.
Nako dira akong ginisang kuan. Ako, nalimtan pa jud nako akong kuan ay. Guys, oh, ngit-ngit man gud oh. Ngit-ngit. Dira akong ginisang kuan guys oh. Balatong. Diri kasi ko sa gawas naabtan kong gabi. Libot-libot magpre-kuan. Iunan ko na akong prito. Sa ina ara guys atong kuan. Hapit na maluto. Hmm. Ito. Ko na lang i-continue diri mga guys kay wala naman to'y kuan, gamay na lang kulang, wala na baga kong uli. Di na ko magpuno ngit-ngit na dito. Continue na lang diri, kadyot kadyot na lang man siya. Okay. Samo kay dito sa gawas daghan mga sapat mga iring ga hapit pa ka matumba nasa dalan. Kalabot ako no maghugas. Nakatini naka kuan pa jud ko iti. Tulo ba kalagot lami kay hilak. Hmm. Ano lang man ni. Lain na. Apa man ko nilungag ko. Ay, lagot. Luto na guys, luto na mga kapobre. Mga kapobre, continue na nako akong hinugas karon pa. Kagamay lang hugasan. Dugay kay mahuman kasi balik-balik sa akong niluto sa gawas kuan pa. Gabi na alas siyete na. Kuan na to unsa na. Gi ready na nako ang para sa tigulang, ipatod na lang na nako. Kung anak kay kuha pa o nag C R pa o nag-andam. Gutom na to. Ang trabaho ga paghugas gakuan. Gutom na to. Yung naputo, wala na po siya hotdog. Hugaw ko kaya kung ano, gasto. Wala pa na. Hugasan.
Ako na lang po siguro ani mukaon usa mga kapobre. Mag-inusara na po ko. Okay. Kung bana, na, mga alas diyes, alas onse mo ako. Rely niyang mag niyang mga schedule. Kuan, duty. Eh, sakit. Nilungag na ako na ganina mga kapobre. Oh. Sa Dito sa cooker. Tipid na ka sa kuryente, mag rice cooker. Na mag rice cooker, basta nga iuling. Anad manggani ko pwede lang ko sa magkahoy ko kay wala lang ko'y kaldero pang kuan ba. Pwede ko magluto sa gawas kay na ako'y kawa. Ano magkahoy, bahala mga itom. Palungag, wala ka na lang sa uling lang. Natulo-tulo sa kwan, oh. Tulo-tulo sa spaghetti sauce. Yun na limpyuhan kay lahi ka imong gasto bugaw. Asa ka magluto.
Saba na kayo. Mao ni maglisod ko diri basta mag mag kuan oh. Kina mga kapobre. Ngaon mga kapobre. Ngaon ta. No. Ah, ling. Here. Ano to? Mm-hmm. Bisa gusto mo pa ako mga kapobre. Ulam.
Gulat sa wala.
<laughs> Asa naman?
Lagi ako nagulat.
Ay, asa na tong ining puti?
Na, sino?
Wala ba na sa inyong kwarto?
Wala.
Napa man tutulong man itong kurtina, no? Inato?
Tulog na.
Na dito tauri.